Piliin mo ang Pilipinas. Oh, pilion nako ang Pilipinas. Kabalo mo nga no? Kay ang Pilipinas naa diha ang pinakadako nga makatipid ka sa imong kinabuhi. Ha? Makatipid ka sa mga gastuson, makatipid ka sa mga kuryente. Usa ang kuryente. Kabalo ka kung ano? Sa Pilipinas, dili na ka kailangan magpalit og T V, dili na ka kailangan magpalit og radyo, dili na na nimo kailangan sa inyong balay. Kung ano? Ha? Kung naa kay balita nga wala nahibaw-an, pangutana mo sa mga marites na ay daghan diya sa Pilipinas, ha? Naminaw ka? Paminaw. Naminaw ka sa istorya, wala? Ha? Naminaw ka, wala? Di magsigtabi, paminaw. Ang akong giingon, sa Pilipinas naay daghang reporter, ha? Kasabot ka. Dili na na kailangan nga magpalit kag T V o radyo aron makatipid ka sa imong panginabuhi des Pinas, sa imong gastusan, ha? Maunay usa. Una, kung naa kay ba, balita nga wala nimo hibaw-an, pangutana sa mga marites na ay daghan diha. Kasabot ka, marites ka, paminaw. Paminaw. Dili magsigtabi, paminaw. Ha? Naay kay balita nga wala nahibaw-an, pangutana sa mga marites na ay daghan diha sa Pilipinas, ha? Maunay pangutan, ah, kabalo na sa tanan, ha? Kabalo na sa tanan kung unsay nahitabo. Kabalo na sila kung unsay naa diha sa Pilipinas. Kabalo na sila. Mao nang dili na nimo kailangan magpalit og T V kung marites ka put. Kung marites ka, padayuna na, ha? Kung marites kang dako sa inyong barangay og asa ka, ikaw maritisa ka, padayuna na. Ayaw nagsayanga ang imong pagkamarites, padayuna na. Kay diha ka nalipay. Padayuna na, ayaw na undangi, kasabot ka, ha? Naminaw ka, kasabot ka, kasabot ka, kasabot ka, paminaw. Hmm? Kasabot ka, ayaw na undangi imong gibuhat kay maayo na imong gibuhat kay ikaw mo'y maghatod og mga balita sa tao, ha? Paminaw, paminaw. Padayuna na, ayaw na undangi, padayuna na. Hantod nga malata nimo baba, sige panulong og tabing maritisa ka, paminaw. Padayuna na, padayuna na, ayaw na undangi, ayaw na undangi, padayuna na, padayuna na.